Uy, ito tingnan mo, oh. Ito. Isang ano pa, oh. Uy, ito pala marami. Oh, ito. Ayun, oh. Ay, pakahirap pa tayo. Ganda pa ng ano. Mag, oh. Max pa, max. Ang ganda pa ng ano. Yun mga katropa. Ang dami. Uy, huwag kang mahulog. Tingnan mo. Ito lang meron tayo ngayon. Ah, ayan oh. Grabe oh. <laughs> Ito pa oh. Ito pa. Ito pa. Oh. Dito na ito mga katropa sinasabi ko. Balikan natin. Yan oh. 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 Oh, di ba? Ito may tama. Isa lang may tama. Ito pa. Ito pa. Ito pa. Sinasabi ko, oh. Agoy. Ayan mga katropa, dito na naman tayo sa pangatlo nating destinasyon. Ang ganda naman ng lugar dito. Ayan oh. <laughs> Ang dami na nila. Lipat tayo dito para buhatin natin. Yan. Yan mga katropa, pangatlong ano natin to, destinasyon. Ayan. Tingnan mo sila, napakarami oh. Ayan. Ito itong ganda oh. Ayun. Eh, plastic man. Dito tayo, dito tayo. Ayun oh. Ayun oh. Oh. Grabe. Ito pa. Yun oh. Oh. Ay, guy. Agoy. Agoy. Unahin natin yung mga maliliit. Ayan, ang ganda. Oh. Ayun. <laughs> Ang ganda. Ah. Ito maliliit naman ito sobra. Ganda. Ang ganda nito oh. Grabe. Walang namulot mga katropa. Ito po. Sawa ka dito sa ano. Sawa ka sa tapon. Yan. Wala. Ibi. Ayusin ko lang. Ayan. Meron ako nakita dito. Wala.
Ang ganito oh. Lagyan ng mga baso. Diba? Pagtauban ng mga baso. Ano natin ito? Ito muna. Kasi may mga mangkok dito. May tama. Plastic. Ang platito. Ito. Ito kailangan natin. Oh. Ang dami natin ganito eh. Para madagdagan. Iyon. Ayan pa. Grabe. Ito ganito. Ito. Kasya na to dito. Lagyan natin yan. Oh! Pag hindi kasya, ganyan. Huwag kang tataob. Yan. Dito ka. Ang ganda nito. Oh. Sugat na ta ako. Yan oh. Sa kanya oh, sa ganda oh. Ang ano. Hindi ko nakita yun oh. Hindi ko nakita yun, sayang. Ganda-ganda. Klase. Yan oh, hindi ko nakita yun oh. Ano, may takip. Kagaya nito. Walang takip to. Plastic. Ito. Diba? Grabe. Ito maganda yan. Maganda yan. Ito pa. Yan oh. Ito lang ito. Tignan mo oh. Sayang hindi ko nakita yung ano. Kuha niya kanina. Ito pa. Ganda to. Ito pa. Takip ko. Hindi ko alam kung saan yung ano. Yun oh. Plastic man. Dito. Yan oh.
Ito to. O, di ba? Ang dami natin ganito mga katropa. Ito natin yan. Para sa parapol natin. Ito to. Takip. Ito tayo. Yung mga medyo malaki. Maliit yung lalagyan natin ngayon. Uy, ito tingnan mo. Oh. Ito. Isang ano to? Uy, ito pala marami. Ito. Yun oh. Ay. Pakahirap pa tayo. Ganda pa ng ano. Mag oh. Max pa, max. Ang ganda pa ng ano. Ang ganda pa ng ganda mga platito mga katropa. Uy, may basag. Tanggalin natin yung basag. Baka masugat tayo. Ayan oh. Ang ganda oh. Baso. Ano? Oh. Ayos. Eh, ito na to. Agoy. Agoy. Ganda nito. Malalaki to eh. Oh. Ito paglagyan ng mga ulam mga katropa. Tagal dito masira. Ayan oh. Ayan, malaki. Ayan. Ayan. Dito banda. Ito. Uy, dami dito. Grabe. Ano to? Sayang to. Ano to? Para saan to? Ah, mga color. Hindi ko alam kung saan color yan. Ayun ah. Yun mga katropa. Ang dami. Uy, huwag kang mahulog. <laughs> Tingnan mo. Ah. Oo, kaya to. Ayan na. <laughs> Ayan oh. Yun ang meron tayo ngayon. Hakot na tayo, hakot. Grabe. Oh. Grabe. May nakita ko platito. Ang ganda. Yan na, kukunin ko. Baka makuha ng iba. Huwag kang makuha. Huwag kang akin yun. <laughs> <laughs> Ano ba, ganda. Akin to, sabi ko eh, akin yan. Oo. Ang ganito, I love London. I love London. Ito taga Paris to. Ay, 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 ay. Hindi ka na mabasag. Naging hindi na I love London. I hate na pag nabasag. Ayan o, yung kapares niya, oh. Diba? Naghihiwalay-hiwalay lang yung mga kapares, mga katropa. Ah, ang dami ko. Ito pa. Ito lang ito. Ayan. Grabe. Walang namulot eh. Konti lang. Sige. Oh, mapupuno kita dyan. Hanap ako ng malaking lalagyanan. Sayang to, plastic na lang. Ang ganda pa naman. Basag. Basag. Wala. Ito, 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 ito. Yun. O, diba? Meron ba? <laughs> Ayun. <laughs> Tingnan nyo mga katropa. Ayan o. Grabe o. <laughs> Ito pa o. Ano ba? Ito pa. Ito pa. Oh. Dito natin ilalagay. Basag, basag. Kaya ko ba to? <laughs> Ay, dito, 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 dito. Ay. O, di ba yan mga kapares, oh? Mga kasama. Ah. Ito malaki-laki. Dito. Dito yan. Dito yan. Meron pa ako nakita. Meron pa. Balikan natin. Ito, oh. Ayan, oh. Oh. May mga kasama. Nandito. Ayan, oh. Diba? Ano yung nandito? Ano yung nandito? Ano yung nandito? Oh. May tali, basag na. Ito pa naman, oh, panghalo ng itlog. Ito. Ito kasi may ano, may maliit, medyo na maliit mga katropa. Ayan, oh, hindi kasi siya ano, up balance siya pag ano, pag nakalagay sa lamesa. Ito lang. Ito, oh. Mamaya balikan natin yan. Ito muna.
Grabe. Ito pa, sus ko po. Ayun pa, balikan natin yung mga yan, oh. Dami. Ito muna isa-isa. Nasa malayo tayo. Diba? Ito. Ito mga katropa sinasabi ko. Balikan natin. Yan, oh. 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 O, diba? Ito may tama. Isa lang may tama. Ito pa. Ito pa. Ito pa. Sinasabi ko, oh. Agoy. May kapares pa. Agoy. Ito yun. Yan, oh. Iyon. Agoy. Agoy. Ah! Grabe na to. Oh my God. Napakarami. Yeah. Dami na natin napulot mga tropa, oh. Ayusin natin ulit mamaya. Talagang hahakutin natin lahat to. Baka sa sunod, konti na lang. <laughs> Ganda na naman ito, oh. Tingnan natin to. May basag, may basag. Tapon natin yung basag. Oh. Alam mo mga katropa, iniipon ko to. Kasi ilalagay ko rin sa balikbayan box. Alam nyo, magagamit nyo to. Alam nyo ba? Paglagyan ng mga pagkain, pag-istakan. Ganda pala nito. Ito pa, hindi ko nakita. Ito. Nasa harap ko na. Agoy. Ulit ulit. Hanap ulit. Ang dami mga color. Pwede pa kaya to? Nakasealed naman. Color brown, brown ito. Ano pa kaya to? Baka huwag na, delikado to. Baka makalbo tayo. Ang dami, oh. Expired na yan, oh. Mga pang-color sa buhok, oh. Baka ano pa naman siya. Eh, ano ko yung expiration. Ay, ito may expiration siya dito.
Expired. Ah, wala na. 2020 pa pala yan. Mahirap na. Makakalbo tayo niyan. Oh my God. Grabe na to. Grabe ang tapon. Saan natin lalagay? Oh my God. Ay, basag pala yan, oh. Huwag natin sama. Ito lang. Oh. Ah! Grabe, tingnan mo. Sulit mga katropa, ang dami. So ayun mga katropa, sulit na naman yung pangatlong pulot natin. Tingnan nyo naman. Grabe, ayun oh. Oh, ito. Aayusin ko na naman. Grabe, abutin ako dito ng umaga.
Anong oras na mga katropa? 12:30 na. Quarter to 1 na. Oh, mag-1 na nga. O, 12:45. Ayan, quarter to 1. Ayan, ayan. Sinulit ko talaga. Sobrang daming tapon mga katropa. Wala nang
Gano'n namulot. Tingnan mo, pinamimigay na. Kung gusto mo, iuwi, uwi mo lahat.
Yan. Kaya mga katropa, naulit ko po, ito ay para sa ating Balikbayan box, para sa inyo po. Kaya like and share lang po sa ating mga video para makasali at manalo sa ating Balikbayan box. At yung mga katropa, maraming salamat sa support at sa walang sawang pag-support sa amin. Big love shout out sa lahat. Kita-kits ulit tayo in the next vlog. Bye-bye!